Ayan mga kaibigan, oh, tingnan nyo, puro mga naka-vest dito. Ayan, oh, naka-vest siya, naka-vest to, eto naka-vest din. Ayan, oh, naka-vest yun, oh, mga naka-vest yan mga <laughs> kaibigan. Ito. Ayan. Yan sa kabila, oh, meron ding vest. Karamihan dito, puro mga naka-vest na. Gumagamit sila ng vest para safety. Safety din naman eh. Kaya nagsusuot ng vest, eh, no? Puro mga naka-vest sila. Pati ako, naka-vest din. Pero alam nyo ba, or pag-usapan natin mga kaibigan, yung batas o yung sa Pangasinan, so to be exact, Pangasinan at La Union yata yun, meron ganyan, o Ilocos, or correct nyo na lang ako kung ano yung nabanggit ko, Ilocos ba or La Union, na nagsasabi na halos parehas din na kailangan gumamit na ng vest simula alas 6 ng hapon hanggang kinabukasan ng alas 6 ng umaga. Pero ang naging viral o naging trending dito ay yung sa lalawigan ng Pangasinan. So, ang multa nito ay nagkakahalaga ng, sa umpisa, warning, sumunod 1,000 pesos, and then 3,000 pesos, 5,000 pesos, sa huli ay maaari kang makulong. Grabe, no? Nakukulong ka dahil hindi mo pagsunod sa pagsusuot ng vest. Kasama rin kasi dito yung rider, pati yung tricycle. Tricycle, nalalagyan nila ng vest. Grabe, no? So, sa mga kaibigan natin, mga riders natin dyan, wala po tayong magagawa dyan, tingin ko, kasi batas na yan. O pinasa na nila yan eh. Kailangan natin sumunod dyan. Bumili na po tayo ng mga vest. May mumurahin naman tulad ng pinakita ko sa nakaraang video, may 50 pesos, may 100 pesos. May iba medyo mahal-mahal pa din ng konti. So depende kung sa ano yung gusto ninyo na vest na gagamitin. Sumunod lang po muna tayo sa ngayon kasi wala tayong magagawa dyan. Sa tingin ko sa susunod na buwan meron pa rin gagaya dyan eh, na magagawa din ng ordinansa para sa kanilang lalawigan or sa kanilang city or sa kanilang siguro gano'n city or ordinance nila, pwedeng gano'n. So pag-usapan lang natin mga kaibigan, anong kagandahan at hindi kagandahan ng reflectorized vest. Okay. So sa mga rider na mahilig mag-rides talaga, eh nire-required nila or nagpapagawa talaga sila ng vest. Reflectorized syempre yan, yung mga vest nila para maipakita nila or <clears throat> Ayun o, naka-vest. Para may promote nila yung kanilang Riders Club. So napakadami ng mga Riders Club dyan. So big shout out sa'yo, di ba? Ang gandang tignan kapag naka-reflectorized vest o naka-vest sila na nandoon yung logo at syempre nandoon pa yung pangalan nila, di ba? Yun ang kagandahan din doon. At sa gabi, syempre, dahil na-reflectorize yan, kitang-kita tayo sa gabi. So iba pa rin kasi mga kaibigan yung may reflectorize kasi hindi naman lahat ng motor eh nagana yung tail light at saka yung signal light. Minsan naman kasi walang signal light at walang tail light. Pero kung naka-vest ka, eh mas madaling mas maaninag. Okay? So yun ang kagandahan ng reflectorized vest for safety natin. Inuulit. So sa amin dito sa Laguna Techno Park, bawal pong pumasok ang hindi naka-vest. So yun, inuhuli po nila yan. Kahit po ikaw ay nakakapote at walang reflectorized yung kapote mo, eh kailangan nyo pong maglagay ng vest o magsuot ng vest. Dito po sa amin yan, sa Laguna Techno Park at sa FPIP Batangas. Alam ko ganun din po ang ginagawa nila. Okay sa akin. And ngayon naman yung negative side, sa tingin ko lang ha, o is my opinion ko naman, eh sabi nga nung iba, eh gastos. Naiwan mo yung vest mo, syempre magmumulta ka dyan, 'di ba? Tapos merong baka mamaya magkaroon ng pagtatalo sa enforcer tsaka dun sa rider. Tsaka mabigat din yung multa ha. 1,000, warning, syempre kailangan may warning. Warning, 1,000, 3,000, 5,000, tsaka panghuli, may kulong pa. <laughs> So mabigat nun. Dahil sa isang beses, nakulong ka. Eh medyo masakit yata sa damdamin yun, no, gano'n, no? Na nakulong ka dahil wala kang vest. So yung mga taga Pangasinan, alam ko nagsimula na yan, August 15, yung mga walang vest. And sigurado may mga na-warning na dyan kagabi. Okay? Sigurado ako may na-warning na yung mga kagabi dyan na walang vest at hindi alam. Di ba kasi totoo naman, hindi naman lahat ng rider, hindi naman lahat ng nasa kalsada eh, alam yan. Yung iba hindi alam, baka mamaya eh mahuli sila, sabihin nila hindi nga nila alam. Pwedeng ganoon, totoo naman. Okay? So yan o, pansinin nyo, halos lahat na nakakasalubong natin, puro mga nakabest yan. Ano, yan, mga nakabest yan. Halos lahat yan, mga nakakasalubong natin, puro mga nakabest. Ganun, ano, halos lahat yan, no? Puro mga nakabest, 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 oh. Yan, oh. Oh, yun, oh, nakabest din yan.
Oo, kasi ano talaga, dito sa amin, normal na yung naka-vest. Sa ngayon, sa madaling salita, mga kaibigan natin at mga kapwa rider natin dyan, ay sumunod na lang po muna tayo. Kasi nga po yan ay naging panlalawigang batas ng Pangasinan o yung ibang lugar nga, sabi nga Isla Union ba o Ilocos Sur, na yun, meron din ganon. Sumunod po tayo para hindi po tayo magkaroon ng problema sa bandang huli at hindi po tayo magkaroon ng aberya. Sa umpisa, warning. Siyempre pag na-warning na tayo, dapat bumili na tayo ng vest. So gamitin na natin at suot na natin yan. Kahit ordinaryong vest lang mga kaibigan, ay importante may reflectors yan. At makikita tayo sa kalsada. Madaling madali tayo makikita sa kalsada. Okay? So yun lang. And sana mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye. Thank you.